Happy New Year mga kaibigan! Ilang minuto na lang talaga mag New Year na po. Titingnan natin yung oras. Ang oras po ngayon ay eleven forty-six p m. Malapit na mag New Year kaibigan, fourteen minutes na lang. At masaya po si Ate G B dahil mga kaibigan, lahat ng malalaking soft drinks, litro po yan, walang natira. Ubos lahat. Sa maliliit ko na soft drinks kaibigan, ubos po sila, maliban na sa Sting. Ayan, nabulo na naman tayo. <laughs> Inaantok na talaga ako kaibigan, no? Ayan, malapit ng twelve midnight. So, yung Sting na lang kaibigan, lahat ng beer, mapa Red Horse man or uh, beer na San Miguel, ubos po, no? Malaki or maliit na soft nga Red Horse kaibigan, ubos. Lahat mga kaibigan, ubos talaga sa mga cases ko. Ang natira, dear friends, i-check ko muna itong dalawang refrigerator. May counting natira dito, dear friend. Ah, dalawa, apat. Apat na lang po. Dito sa refrigerator na to. Tatlo, apat rin. <laughs> So masaya ko kaibigan. Thank you so much God sa blessings. Napakalakas po ng bintahan. Hello Frances! Happy New Year! Siya yung matyagang nagbabantay kaibigan.
Happy New Year!
<laughs> Thank you so much. So ito po yung aming binta for this New Year. Maraming salamat po sa Panginoon sa blessings na inyong ibinigay sa amin. Thank you so much po God. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat and Happy New Year dear friends. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, happy happy New Year po sa ating lahat. Thank you so much God for this another day, another no new year, another, another, <laughs> nabulo naman tayo, another beginning, another start of the new year. Sana kaibigan, there's new year, no, this new year talaga, we will receive all the blessings, all the good things will happen in our life. Let's pray po. Okay, so masaya si Ate J B kaibigan kasi katulad nung uh, December twenty-four hanggang twenty-five, no, sa Pasko, Uh, malakas po ang aming bintahan. Napakalaki po ng aming sales uh, <laughs> kahapon, which is a New Year's Eve, dear friends. So more or less, again, andito, papakita ko lang sa inyo ha. So hindi naman ako nagmamayabang kasi alam ko mas, mas mayroon tayong mga kasari no na mas malaki pa dito ang kanilang, <laughs> ayan, ang kanilang binta. <laughs> Pero masaya talaga ako kaibigan kasi hindi naman talaga araw-araw nakakabinta si Ate G B ng ganito ka dami, ganito kalaki. So masaya talaga ako, dear friends. Worth it po ang pagpapagod namin ni Francis, no? Natulog kami ni Francis kaibigan, malapit na two A M. Pero katulad nakita niyo sa aking intro, di ba?
Whole, all, all talaga sold out yung aking beer, pati malalaking soft drinks. Ang natira Sting na lang at saka maliliit. Wala na akong soft drinks litro, wala akong Red Horse, wala akong beer. Kaya masaya talaga ako. Thank you so much God sa blessings. At alam nyo ba kaibigan kung ano ang dahilan, isa sa mga dahilan kung bakit napakalakas ng bintahan namin kagabi, which is which was New Year's Eve. Ito po sa isang pagkakamali na ginawa ng or nagawa ng aking kakumpetensya, no? Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa kaibigan. Dito sa place namin, yung Red Horse talaga noon one fifteen. Kaso nagmahal na, so ginawa namin one twenty-five. Pero kasi nga New Year, malakas ang bintahan, some of our kakumpetensya, they grab the opportunity. Ginawa nilang one hundred forty. Tama po ang narinig nyo. one hundred forty pesos po ang one liter ng Red Horse at saka San Miguel Beer. Kaya naman, uh, ito yung isa sa mga dahilang nakita ko. Kaya pala na-notice ko kagabi na marami sa aking mga uh, kapitbahay na kahit may tindahan malapit sa kanila, dito pa rin po sila bumili kagabi ng mga beer products sa aking tindahan. Kasi nga hanggang one thirty pesos lang po yung aking uh, beer. Noon one twenty-five lang, pero ginawa kong one thirty kasi nagtaas bigla yung supplier ko. Siguro malakas ang demand kaya nagmahal si supplier, kaya dinagdagan ko ng five pesos bawat bote. Ginawa ko one thirty yung beer products ko. Pero yung aking kakompetensya, ginawa niya ng one forty. Kaya siyempre maghanap talaga si customer ng mas mababang presyo, mas mura. Kaya ito ang isa sa mga dahilang naisip ko. Kaya kumita ako ng ganito. Ay nakasales para. Hindi ito kita ha. Binta lang po. Kukunin ko pa yung profit ko dito, which is uh, twenty percent. So twenty percent, mga four thousand. More or less four thousand ang ating kita or profit. Thank you so much God. Ngayon kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang kaganapan kahapon dito sa aking tindahan. No? So, <laughs> paano nakatulong ang aking kakompetensya na maging mas malakas pa ang bintahan namin dito sa aming sari-sari store. Wala na akong ibang maisip kaibigan. Ito talaga, no, isa sa dahilan kung bakit malakas, napakalakas, lalong lumakas ang bintahan ko kahapon kasi biglang nagtaas ng presyo yung aking kakompetensya at nakatulong po talaga ito sa akin kaibigan. Kaya lesson learned na sa inyo dyan ha. Huwag kayong ganyan mga kaibigan ha. Kasi iniisip nyo na ah, biglang lalakas yung demand, magtataas ako ng presyo, I will grab this opportunity. Not all the time kaibigan, useful po yun. Not all the time, helpful po yun. Kaya ngayon, ipapakita ko na sa inyo ha, ang kaganapan kahapon sa aming tindahan. And thank you so much God. Thank you so much sa aking mga kapitbahay na dito pa rin po bumili sa aming tindahan kahit marami kaming kakompetensya. Ah, nandito na. Ah, okay na na maghukas, lalaki bitaw ka. Shout out sa aking pamangkin. <laughs> Siya po ang bumili.
Hindi, padula ko ni cellphone.
<laughs> Hin- hindi siya halatang lasinggero. <laughs> Salamat kayo dong.
Tulo ako.
Ayan na sa jeans. Napa ni sukli. Upila na eh. Ano pa yung sukli? Oh, may sukli pa.
Iya daw.
And may kaibigan no. Thank you so much God.
Iya mama na niya dugay dugay
Malakas yung ating bintahan. May sokli pa siya. Pamangkin ko po yun. Soki ko kaibigan. Malakas uminom. Thank you so much God. Isang case ng Red Horse. Ay, gigudong, gigudong. Salamat dong. Sige lang God, para nasa ko i-upload. <laughs> Salamat dong. Happy New Year. Sa iyuhan ninyo, gapabugnaw ay. Thank you. Thank you so much. Yan, marami tayong mga customer sa labas mga kaibigan. Yan mga kaibigan, bumalik na naman yung ating suki. New Year na New Year. At maagang maaga pa, nag-inuman na sila. Tingnan nyo. Beer. Ayan. <laughs> So masaya ko kaibigan dahil alam naman natin katulad ng Pasko, magiging mas mabinta talaga yung ating mga uh, beer products, especially yung Red Horse kaibigan. Ang oras pala ngayon ay twelve pa lang, tingnan no? twelve pa lang ng tanghali. Ayan, at meron nang namili ng aking mga beer. Papakita ko sa inyo yung mga cases. So mga kaibigan, tingnan nyo no? Dalawang cases na po ang na, nabili or binili ng ating mga suki. Sa morning pa lang ha, ang aga nila kaibigan. Shout out sa mga naglalaro. Pinay gamay ang computer, pinay gamay. Ayan.
Puli, puli, puli.
So, pulihan da yun, pulihan. Sabi ni Francis, pag may bumili, papalitan agad yung binili sa refrigerator para malagi, ah, palaging may lamig. Ito yung ginagawa namin kaibigan. Tuwing may bibili, mag-refill agad. Ayan. So, dalawa ang uh, ref na ginagamit namin ngayon kaibigan. Actually, tatlo pala, no? Yung isa sa aking kapatid kasi alam naman natin magiging mas mabinta talaga ngayon dahil New Year. Ayan, so wala pang katao-tao sa labas. Yung mga kapitbahay ko kaibigan, most of them are nasa palengke, pamilihang bayan. Kasi nga, New Year ngayon, so bibili sila ng paghanda mamayang gabi. Si Ate G B, konti lang po yung handa ko. <laughs> Ayan. Pero masaya ako kaibigan, no? Kasi nga, uh, medyo nakakabawi na tayo from Tagtumal days. Kung ang cake, Francis, uh, sinasabihan ko si Francis, may kaibigan, na kunin yung chiffon cake.
Okay.
Yeah, yeah. <laughs> Ano, kasi kaibigan, uh, bawal kay Ate G B yung matatamis kasi nga meron tayong uh, pre-diabetic si Ate G B. So, ang binili namin ni Francis ay chiffon.
Abli lagi ni. Ang abli ni.
Akong gikanan?
Oh, hi.
Yan. Chiffon cake ang binili namin.
May pagkalihi.
Chiffon cake, kaibigan, bawal kasi si, kay Ate G B yung matatamis, yung may icing, bawal. Ayan, another customer.
May.
Happy New Year.
Ang tawagan ni.
Oh. <laughs> Ayan, may naghanap ng seven up.
Ah.
Pangsahog kasi yung seven up, kaibigan, sa yung magluluto ng ulam, yung humba, yung mga ulam na may sabaw, yung mga uh, kapitbahay namin, mahilig sila no, lagyan ng seven up or Sprite ang kanilang niluluto.
Kamay.
Ayan mga kaibigan, another customer, pampa, pangpalihi daw, <laughs> pamahiin no, sa New Year. Bibili po siya ng pila to ka itlog dong? dose? twelve na itlog. Shout out kay Aldrin kaibigan.
twelve na eggs. Mabintang mabinta talaga ang itlog, kaibigan, no? Kahit anong araw, especially sa New Year. Kasi nga, marami silang mga pamahiin. No? <laughs> Isa na yung itlog, kaibigan, no? Inilalagay sa prosperity ball. Ayan, thank you so much, God. Tiba-tiba na naman si Ate J B. Happy New Year, everyone! Ayan, mga kaibigan, bumalik ang ating suki. Ngayon ay bibili siya ng isang kahon na Red Horse. Thank you so much, <laughs> God. Tiba-tiba tayo ngayon. Happy New Year, Inday! Happy New Year! And kaibigan, saya tayo! Isang kahon ng Red Horse. one thirty na po pala yung isang bote ko ng Red Horse, kaibigan. Ayan, medyo nagtaas na po siya ngayon. Pero masaya pa rin ako dahil naintindihan po ng ating uh, customer. Ngayon, kukuha po tayo ng seven. No, not seven. Anim lang pala. Anim na Red Horse. Kasi isang kahon po ang binibili ng ating suki. Malamig na malamig po ang Red Horse ni Ate G B. <laughs> Ito yung gusto ng mga suki natin, kaibigan. Super lamig. Yan, masaya si Ate G B. Thank you so much, God. Malakas ang ating bintahan. Maaga pa lang, dear friends. Maaga pa lang, pero nagsimula nang mag-inuman yung ating mga suki. Maraming salamat. Thank you so much. Malaking tulong po ito kay Ate G B. Ang oras po ngayon ay five. five P M Sarado po yung aming tindahan. Kasi nga, ayaw ko maraming bata ngayon, kaibigan, dahil busy talaga sa tindahan namin. Sarado yung ating Pisonet Cafe. Hindi, hindi pala tindahan. Sarado yung ating Pisonet Cafe. Alas singko po ng hapon. Ready na. Bote na lang, may dalang bote at uh, what you call this? Case yung ating suki. Thank you so much, guys. Ayan mga kaibigan, <laughs> gabi na. Meron tayong customer team. Ayaw niya makuha sa camera. Ano mo, Day? Barbas, Nestle Cream. Bakit kayo nagtatago? <laughs> Ay, ayaw niya makuha sa camera. Bakit yung mga magaganda ayaw ma makuha sa camera? Gamay, Day. Dako, dako, no? Gamay. Ang gamay, forty-five. Yan, gusto niya makita, kaibigan, kung alin ang kanyang bibilhin. Maliit, malaki. Dako, dako means malaki, mga kaibigan, dako sa Bisaya. eighty-two, Day. Ayan, so bakit nahuli yung salad niya? Gabi na, ha? Coke? Na ah. Koy! Dako gamay.
Dako, duha.
Ayay. Ayay, nakoy upat sa inyo day ha. Ay mong anak, ingon siya ko day pila na ko botelya day siya upat. Karon man imong anak dere.
Karon lang, diri siya. Upat ya ha. Gamay dako guro to, ing nagod.
Ah, gagmay katong seven up.
Og dako. Ayan. So dalawang ko kaibigan at saka Nestle cream. So sukli naman na natin. Ayan mga kaibigan, sukli sa Nestle cream at saka Coke. Palit ko botelya di ha.
Hmm, sarap.
At meron ding bibili ng uh, balbas. Yung uh, para pang ahit their friends. thirty-three po ang bintahan ni Ate G B. Medyo pricey po siya, medyo mahal kasi po original po ito. Hindi ako nagbibinta ng hindi original na pangbalbas. Mabuti ito kaibigan dahil ah, napakatibay po. Yan mga kaibigan, sukli sa balbas. Marami talaga tayong customer. Salamat. Down! Nakapalit ka dito. Duha. Oh, dako atag bilan dako kay dong.
Punta.
Okay, dako mo kay na. Ayan, may bumibili ng pansahog sa ulong kaibigan sa humba. Dahon ng paminta, three pesos po ang binta ni Ate J B.
Aw, lilim na ibukasin.
Amiga, ayan, sukli, salamat.
Lilim na omega. Man mansanilya man na.
Kaibigan, no, marami talaga tayong mga customers. Nakita nyo naman, ang oras po ay wala pa lang ang city ng gabi. Alas sais pa lang. Elisa ko, kay uh, Frances? Pagtapos na, <laughs> pagkatapos natin mabilan ng Coca-Cola, dapat mag-refill. Ayan, mag-refill tayo kaibigan ha, para palagi nga, duha ko eh. Para at tulo, oh, tulo, palaging may malamig. So, mag-partial count tayo kaibigan sa ating uh, uh, binta na alas sais pa lang ng gabi, tingnan nyo. O, di ba? Masaya ko kaibigan kasi malakas po ang ating bintahan ngayon. Maraming salamat Panginoon. At hindi lang ito kaibigan ha. Kasi mga uh, dear friends, nagpapautang rin si Ate G B. So aside from this kaibigan, na siguro seven or eight thousand, alas sais pa lang ng gabi, nagpapautang rin po ako. Meron ding umutang kanina kaibigan. Kahit New Year ron, nagpapautang. Tingnan nyo, December thirty-one, <laughs> may, may umutang. Yan, December thirty-one, may umutang. Nagpapautang kasi si Ate G B. Pero okay lang, no? Magaling naman sila magbayad. Thank you so much, God. So again, ha, ito yung ating partial binta kaibigan na alas sais pa lang ng gabi. Malaki na po ang binta ni Ate G B. Maraming salamat, Panginoon. Mga kaibigan, bumalik na naman nating suki si Aldrin. Nagdala siya ng isang kahon ng beer. Pili mo palitan dong?
Lima lang sa.
Lima lang daw, hindi uh, puno yung uh, case. Kasi yung isang case, kaibigan, ay anim po ang laman. Sabi niya, lima lang daw muna. Ayan. <laughs> So, ang oras nga pala, kaibigan, no, tingnan nyo. eight lang ng gabi. Pero nakabinta na ako ng malaki. Maraming salamat po, Panginoon, sa blessings. Happy New Year sa ating hating nanyo. Lima, lima lang muna, no? So, nagmahal na pala ang beer ni Ate G B, kaibigan. one thirty na po. Times five. six hundred fifty dong. Onya, six fifty, lima.
Pila? Fifty?
Oh, kuwangan na sana, kuwangan na sa kuwangan.
Sa tag one hundred.
Nabay ko ang twenty kani ha.
Ito ni tag one hundred na lang.
Pila ko agad?
Kuwangan ka na one fifty plus Jumer ganiha twenty, one seventy. Oh, one seventy ha. Jumer ko ni kasugo ato. Salamat dong ha. one seventy dong. Thank you. Oh, kuha kay ka. <laughs> So may kulang siya kaibigan. Babalik lang daw niya. Salamat, Aldre.